Unahin natin sa pagtatanong ng mga asking price itong kay Ate Baby. Ano? Good morning, Ate Baby.
Good morning.
Ate Baby, tanong ko lang yung presyo ng mga gulay natin ngayon. Yung kamatis natin ngayon, magkano na? Asking price.
Eh, otso ko na nga lang binibigay. Ala pang bumibili.
Napakadami kasi natin kamatis ngayon, no?
Oo nga eh.
Sobra. No? Ang dami. Eh, yung bonito mo ampalaya, Ate Be.
Hayaan mo siya.
Yung bonito mo.
Bonito, thirty-five na ako.
Oh, trenta y singko. Sa siling panigang mo ngayon, dami, oh.
Eh, thirty-five, may thirty, may twenty-eight.
thirty-five, yan. Yan, lum-, naubusan ka na yata ng ano, ng sitaw na.
Yung sitaw ko maganda, medyo maganda, one forty na ako.
Ano yan, Bulacan White?
Wala ka one forty na ako.
Oh, one forty, mahal talaga ang sitaw ngayon. Anong ampalaya to, Ate Baby?
Ang palaya mestiza,
Mistisa, magkano si Mistisa ngayon?
sixty ang asking.
sixty ang asking. Yan, meron din siyang Sophia. Sophia, magkano?
twenty-five.
twenty-five, yan. Maraming salamat, Ate Baby ko. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan at masisipag nating mga magsasaka na nagdadala po ng ating mga sariwang gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang ating kasama, ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay December nineteen, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahan, kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin po ang kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay ngayong araw na ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana naman po ma-subscribe na po natin ang ating video habang po tayo'y nanonood. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's paki-subscribe na po. At samahan niyo na po ako mag-update.
Dito tayo sa kaibigan natin John John na taga Santa Rosa. Alamin natin yung magagandang siling Taiwan nyo.
Libo lang Taiwan.
Magaganda. Yan, di ko pa tinatanong. Automatic na agad. Isang libo, isang bundle ang asking price niya.
Libo asking.
Yung patola natin na uh, Boss John John.
Patola natin twenty, twenty-five.
twenty twenty-five po ang asking price.
Katangan niyo mga bata, katangan niyo.
Anong talong to?
Eh, mahabang talong yan.
Ano yan? Mucho?
Calypso.
Calypso. Ayan. Magkano ito ngayon asking price?
forty-five lang.
fifty-five?
forty-five.
Ah, forty-five. Anong sitaw yon?
Ikaw, Mariposa.
Mariposa. Ito matibay sa hangin, mariposa.
Ay, matibay sa ano yan. Parang tayo yan, matitibay.
Oh. Magkano yung mariposa natin na asking price?
Mariposa, eighty lang.
eighty. Sa okra mo?
O, oh, matibay din yan. Matigas din yan.
Magkano?
Ah, sixty.
sixty. Yan. Maraming salamat, uh, Boss John John.
Namin yung mga, ano, mga mahal namin sa buhay.
Kapopo, kapopogi na mga yan, ah. Oh.
Mga anak ko to.
Ayan mga, ganun ba? Dito kay Madam, oh. Ang dami niyang ampalaya. Siya nagtatanong ng ampalaya, oh. Yan, oh. Kagaganda ng ampalaya niya. Madam, ano ampalaya to? Mestiza? Magkano nga yung mestiza natin? Asking price? Po? six thirty po. Yan, oh, kagaganda po ng ano nyo, ng ampalaya nyo, six thirty.
Hindi ba one hundred?
Yun. Meron din siyang ano dito, pipinong bakla. Ito. Madam, to pipinong bakla mo, magkano? three thirty. Yan. Salamat po. Dito, meron pang ampalaya. Mestiza ba? O ano? Anong, magkano yan? Asking price? sixty. Oh, yan. Ano to yung tawag dito? sixty po yung ampalaya niya. Itong patola may palipik mo, magkano? Ha? twenty-five. Yan, oh. Tapos meron din siyang talbos ng sili. Koleng sa talbos ng sili mo, magkano? Pero magkano ituturing mo doon? Oh, sixty. Napakamura. Maraming salamat. Dito, alamin natin ngayon yung presyo ng kalamansi. Tingnan nyo, kagaganda ng kalamansi nila. Berde-berde, matigas, na bilog na bilog, kalalaki po. Madam, magkano po isang buriki natin ngayon? Asking price. Ay, napakababa naman, ano? Ayaw tumaas ng kalamansi, nine hundred. Bali, thirty kilos po yan, ano? Yan na, sa nagtatanong kung ilang kilo. thirty kilos po yan. Pero napakababa. Ay, yung talong na bilog mo, magkano? Asking price.
Ang dami.
six hundred.
six hundred. Dito quality yung mga talong na bilog eh. Araw-araw hindi na uubos. Dito sa kabila nagbababa ng ano, ng mais. Alamin natin anong mais to. Boss, anong mais to? Dilaw?
Dilaw po.
May puti ba?
Wala po eh.
Ayan, magkano ngayon ang dilaw natin? Asking price.
Uh, asking price niya na eh, thirty, three hundred.
three hundred. Saan galing yung mais natin ngayon?
Sa Caudillo po, Caudillo.
Ayan, dito lang po sa amin sa Cabanatuan to, sa Barangay Caudillo. Alam niyo po yung mga barangay dito, napakarami mga gulay tumana na tanim. Sa Caudillo po, karamihan po dyan kasi mga ano, mais. Ayan. Salamat.
Ay, talbos.
Ito, tanong natin kung anong mais to.
Ay, isang daan.
Kanina, dilaw yung nakita natin. Tanong natin, baka puti. Ate, yan ang abe, ano to, puti?
Opo, puti.
Ayan, puti na. Magkano yung puti natin ngayon?
twenty-five po.
twenty-five.
Buena mano lang kami ng iba.
Ayan. Yung ang ano natin, ganun ang palaya.
Yun po, yun po, asking ko po rin ay fifty-five, eh, hindi pa gumagalaw eh.
fifty-five. Ano ang palaya yun?
Mistisa po, medyo maedad na, pero ang bago, mataas ang hinihingi.
Oh, oh. Oh, mataas.
sixty.
Ito, fifty-five, ano? Ayan, oh. Kagaganda ng ano nyo, talbos ng ano, sili, oh. Ayan, kagaganda. Yan talbos natin, magkano asking mo?
Sandaan po asking, ang tawad ni My Love, seventy.
Oh. Ay, kaganda ng ano, ng ano, ng sili, no?
Singganda ni Mother.
Oh.
Nung bata, si Mother.
Etong patola natin, kinis.
Ayan po, ang asking ko po, twenty-five, alam gumagalaw po.
twenty-five, walang gumagalaw. Siyempre, meron siyang ano, panigang.
Opo, ayan, panigang po, asking, fifty.
Maganda, oh. fifty.
Upo, sampu.
Upong gapang, sampu.
Opo, pagkapang pero bago.
Oo.
Upo, dose, ay, isang daan.
Dito kay Madam Tintin, oh. Sandamakmak na naman ang kanyang ano, kamatis. Napakarami araw-araw, napakaraming ano, kamatis ni Madam ano, Tintin, oh.
Kanay gayat na talong.
Huh?
Ay, na palaya.
Araw-araw po yan, napakadami. Libo.
Ayan, kanay gayat na palaya.
Ayan. Tanong natin kay Lenlen magkano yung ano, yung kamatis asking price.
Kay Kuya Mario po, Ben.
Magkano na yung kamatis natin ngayon? Dami pa rin.
Meron pong sampu, nuwebe.
Oh, napakamura na. Halos pamigay na lang. Ha? Dami. Oh. Araw-araw naman naubos yan, di ba? Araw-araw, lalong dumadami ang dating. Oh. Etong sul- sultan mo,
Sultan po, forty po as.
forty. Ay, yung ganyan nating ampalaya.
Ang palaya, segunda, thirty po asking.
Oh, itong segunda niya, thirty. Yan. Salamat. Wala yata si Madam Tintin.
Ayun po.
Saan ba?
Andun po sa may kamat.
Hindi ko makita, natatabunan ng kamatis. <laughs> Ando doon pala si Madam Tintin, natatabunan lang.
Dito sa ating baksakan, marami pa rin ano, lasona. Ayan o, singkwenta ang kilo. Napakarami pa rin, pero napakamura, napakamura niya na. Tapos maganda pa yung nag-aalok ng, ano, ng sibuyas. Oh. Maganda na, sexy pa. Good morning, Madam Malu. Madam Malu, mukhang may mga gulay bagyo ka ngayon. Medyo manunumbalik ang iyong nakaraan. Magkano na ngayon yung sayote natin? Asking price.
Sayote po, twenty-three.
O, twenty-three. Napakaganda ng sayote niya.
Meron tayong malalaki, meron.
Ayan. Sa carrots natin, forty-five.
forty-five lang po.
Dito sa repolyo,
Pollo, two twenty.
two hundred twenty. Yan o, may pechay bagyo din siya. Pechay bagyo, two hundred, one hundred per bundle.
Ayan, two hundred.
Sa labanos natin,
two hundred din po.
two hundred. Ayan po, ang dami oh. Sa puso mo mapagmahal,
one eighty lang boss to, dati lang.
one hundred eighty. Bumalik sa original price niya. At sa luya natin,
Luya, forty-five.
magkano?
four fifty.
four hundred fifty. Ayan po ang kanyang mga asking price ng kanyang mga gulay ngayong araw pong ito. Yan. Dito po kay Madam Malo, ah, dati po kasi ah, siya ang pinakamarami din, isa sa pinakamarami mga gulay bagyo. Medyo naglelo siya. Ngayon meron na naman, bumabalik na naman. Dito kay Jay, meron tayo nakitang murado na talong. Jay, magkano itong talong natin na bilo? Asking price?
Ano po? five five.
five five, fifty-five per bundle, ah, per ah, kilo. Oh, five hundred fifty per bundle. Okay. Salamat. Dito sa sa pogi natin, gusto ko ito ang tanongin eh. Ah, papaya. Boss, magkano yung ano natin? Ikaw na sumagot, bakit tinatanong pa? Ocho. Nahiya pang sumagot. Kapo, kap, gagandang lalaki. Ayan na. Oo nga. Magandang lalaki naman, ano? Ito yung kalabasa ni, ano. May nagtanong eh, may sumagot eh. Mas kalabasa mo, parang Sophia din daw eh. Ah. Hindi, ah, yung tawag dito, ganun na. Eh, parang, eh, titingnan natin sa iba pa magko-comment. Sabi nila, Sophia din daw to. Ayan. Baka mukha nga eh, no? Ano? Magkano ngayon gaya natin, ano, kalabasa?
Saan lang din po yan.
Magkano yung gaya nga ba ngayon, ano, sweet? Asking price.
Isang daan po.
Sandaan. Itong ano natin, ah, Suprema to, no?
Ayan, isang daan lang din po benta namin yan.
Isang bundle. So, Suprema yan, ano?
Apo. Apo.
Okay, salamat. Dito, kagaganda ng pechay, oh.
Alamang baltak.
Boss, magkano ang pechay natin ngayon asking price?
Asking price po, thirty.
thirty. Eh, yung mustasa natin?
Mustasa po natin, forty thirty-five.
forty, forty-five?
forty thirty-five.
Ah, forty. Wala kaya yata mustasa. Parating pa lang.
Eh, mamaya pa po meron.
Ayan. Kaya lang, mas mahal yun, ano.
Mas mahal lang konti po.
Oh, saan ba galing pechay mustasa natin?
Galing po to, galing po Gabaldon. Mamaya po darating to, galing naman po ng Hain.
Gabaldon. Ayan. Tingnan mo, oh. Tindero ng pechay, kagandang lalaki.
Ay, siyempre, kailangan gwapo para mabilis, mabilis bilan.
<laughs> Kailangan gwapo ka para mabilan daw. <laughs> Salamat, boss. At Bioli, kamoteng puti. Yung malaking ganito, magkano yung asking price?
thirty-four.
Magkano?
thirty-three po, thirty.
Ah, thirty-four, thirty-three. Eh, yung sa maliit natin, yung ito. fifteen. Yeah, mas mura. Kagaganda ng kamote nyo. Oh. Si Ate May andito, meron siyang ano, ah, lasuna. Magkano na yung lasuna natin, Ate May?
forty-five lang po.
forty-five. Ano to, mais na?
Ah, puti po.
Magkano yung puti?
thirty.
thirty. Eh, dito sa kamatis natin, ano,
Kamatis po. Ano na lang po, limang piso, isang kilo.
napaka mo, pinamimigay na lang halos tong ano, kamatis, ano, murang-mura.
Bibigyan na lang ang kamatis.
Ang dami kasi, no?
Sama mo siya sa bahay nila, Nanay Flor.
Dito may nakita tayong beans. Oh. Madam, magkano yung beans natin ngayon? Asking price. Ayan. forty-five. Ang turingan daw, pumuputok. Ito may nakita tayo magandang ano, ampalayang bonito.
Pre, kaya mo ah.
Madam, maganda, magkano yung bonito natin ampalaya?
Wala pa po, kadadating lang.
Pero mag, mag, magkano mo siya ituturing?
Ayan, to, ito po. thirty twenty-five lang ang bonito.
So, thirty, twenty-five lang. Eh, sa, sa okra mo, magkano?
sixty. sixty po natin.
sixty, yan. Ayan, talong na bilog na ganyan.
forty.
forty.
forty below.
Eh, yung ano natin, yung tag dito, yung patolang palikpik.
twenty-five.
twenty-five. Napakamura ng mga gulay dito, oh.
Karali na po yan.
Napakamura.
Pero po, dalawa na.
Dito tayo kay Ate Nene, alamin natin yung mga presyo ng gulay niya. Good morning, Ate Nene. Ate Nene, tanong ko nga lang, magkano yung presyo natin ng mga okra ngayon? Kagaganda ng okra.
sixty-five.
sixty-five. Mm. Yung miracle mong ganyan kaliit. fifteen. Yan, asking price. Itong asking price ng sigarilyas mo.
ninety asking.
Yeah, ninety. Bali, nine hundred isang bundle ano.
Oo, yung ten kilos
O, ten kilos. Itong murado natin talong.
fifty ang asking.
fifty ang asking. Ayan, panigurado itong kamatis. Napakamura. Ano? Magkano yung kamatis? Yan, halos pinamimigay na lang. Dami. Naubos ba yung kamatis natin kahit ganyan karami? Naubos naman ano. Okay. Maraming salamat, Ate Ne. Daming kamatis, oh.
Dito tayo sa boss natin, Pogi. Boss, magkano na yung luya? Gagaganda naman ng luya mo, boss. Quality quality, oh.
Ako po ang pinakamura magbenta, seven hundred lang po per bundle.
Oh, seven hundred. Pero napakaganda naman. Kasi yung mga luya nila nakikita ko mukhang manipis na basa na. Ito, ay, napaka-quality talaga. Saan ba galing to? Kagaganda.
Sa Nueva Vizcaya po.
Ba't iba yung mga luya nila? Sa'yo kaganda na.
Ay, ano po, mura lang po yung sa kanila.
Kaya nga, oh, kaganda, oh.
Dito po, magugulang.
Magkano ulit? seven hundred per bundle.
Opo.
Ayan, kung kailangan nyo ng luyang maganda ito. Anong talong to?
Ah, mucho.
Magkano yung mucho ngayon? Asking price.
six hundred fifty po ang ating.
six hundred fifty, yan. Mababandal mo ba lahat mamaya yan?
Opo.
Tiyaga-tiyaga lang, ano?
Mag-isa lang po, kailangan po ng gusto niyo po may kasama, pwede rin. Pagka may nalulungkot.
Anong kasama? Ba- babae o ano?
Babae po yung maputi tsaka sexy.
Ba- baka kung saan pa tayo mapunta, wag mo. <laughs> Dito po, alamin po natin yung presyo ng mga sibuyas. Madam, good morning po.
Good morning.
Madam, tanong ko lang po, magkano na po ba yung mga asking price ng sibuyas natin na yung sa medium pong pula?
Depende po sa klase. Yan, si Madam po.
Ayan, ay madam. Kaganda ni madam. Madam, katulad po madam na ganito, ito malalaki.
Ano po, six fifty po.
six hundred fifty. Napakamura naman pala, no? Eh yung medyo yung maliit niyan, yung medium.
Ay, hindi pa po mabili. Ah, naubos po yung medium namin. May depende po sa klase. Meron po kaming nine hundred, eight hundred, one thousand, one three.
Ah, nine hundred. Eh, pero yung di uno natin, ayun natin mahal, no? Ayun ang mahal.
Yun po ang mahal.
Wala pa tayong local na sibuyas.
Meron na po inaani. Bukas po.
Ah, pero wala pa kayo. Bukas siguro meron na.
Meron na po.
Sa ngayon, ito palang puting China. Ano, magka, ilang kilo po ba ito? nine?
Nine.
Ba't ganun yung mga ano nila, no? Kulang sa ano, hanggang nine lang yata. May, may point five pa, ganun.
Opo, tapos, yun, yun nga po yung mahirap.
Oh.
Pag imported, okay lang, nakulang sa kilo, okay lang na tulis.
Mm. Oh, bali ito ngayon, ah, nine point five yan. Ah, nine lang. Magkano po?
Nine kilos.
Magkano po yung isang kilo, isang ganito?
Ano po, six fifty, six eighty,
Ah, ang asking price, six fifty. Eh, yung malaki pong puti. May nakita akong puti, malaki yun, no? Ganun, no? Yung mal- pa?
five hundred.
Pag lumalaki, lumiliit, ano? Ang halaga. Ganun ba yan? Baligtad.
Lumilit, lumalaki yung presyo.
Ah, uh, eh, yung ano natin, yung Holland natin.
seven thirty.
seven thirty. Eh, yung ano po natin, yung kanso natin bawang ngayon.
Ano po yan? Yung five C M po.
five centimeters magkano po? six hundred. Wala po tayong super white.
Wala po.
Okay. Maraming salamat po, madam. Yung pwesto po nila, ito lang po yung exit, tabi ng exit, nasa likod po. Baka hindi niyo po nakikita pag kayo nagpupunta dito, nasa likod lang po. Yan. Maraming salamat po ulit. Taiwan Sea, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? two hundred. Ito, ano ba to? Taiwan Sea din to? two fifty ito malaki. Okay, salamat.
Siyempre, dito sa singkamas natin. Madam, magkano yung singkamas natin ngayon?
Ah, seventy na po.
Ha?
One per kilo, seventy.
seventy? Ay, nagmahal na, no? Oo.
Sariwa po kasi yan.
Oo, seventy na.
Sariwa po tinanggalan tangkay.
Saan galing to? Saan galing?
Zambales po.
Zambales, seventy na. Medyo nagmahal po, kaya seventy na daw.
Sariwa na po kasi, sir.
Sariwa, okay. Parang tindera pa.
Tinanggal yung tangkay.
Para yung tindera, sariwang sariwa. Salamat. Merry Christmas.
Thank you po. Same to you.
Ayun yung alugbating walang kamatayan. Magkano na alugbating natin ngayon, mga kaibigan?
two fifty pa rin po, bossing.
two hundred fifty pa rin. Iyabang nga, ang ganda naman mesa mo, ha.
Eh, hindi po maubos yung ano.
<laughs> May mesa na siya.
Ayan, sige po. Ayan po yung plastic.
Salamat. Dito kay Maristo, merong ano, bonito ang palaya. Amiga, magkano yung ano natin, ang palaya ngayon natin, bonito asking price?
thirty-five po na tuloy.
thirty, thirty-five na tuloy, three hundred fifty. Ano ba itong sito na to? Negros?
Mega.
Mega, yan, Mega. Megastar. Magkano si Megastar ngayon?
Kano? twenty po.
Magkano?
one thirty.
one thirty. Mahal ngayon yung ano eh, no? Yung sito, ano? Yan. Eh, yung palitpik natin, kaganda ng patola mo, oh. Kahaba, ano? Magkano ang asking price?
thirty-five.
thirty-five.
thirty-five, thirty, thirty, thirty ang ano nila.
Oh. Pasko na kay Madam Maris ngayon, nakapula siya, eh. Pulang-pula. Salamat, Madam Maris.
Tagal kong
Ito, alamin natin ng ganitong kamote. Kamote yung puti ba to? Magkano yung ganito, asking price? thirty-two. Yan, thirty-two. Salamat. Ere, magaganda yung Taiwan. Taiwan City, ano, kailan, no? Magkano nga ito? one hundred fifty itong maliit. Kagaganda, oh. Ito may pechay. Parang magkano yung pechay natin ngayon? Asking price? two hundred eighty? Hanggang two fifty yan. Salamat. Eh, magkano yung talbos mo ulit? Yung ganito? forty. Saan galing to? Santa Rosa, sa kanilang bayan. Eh, anong talong yan? Mucho.
talong.
Mag magkano yung mucho?
sixty.
Ah?
Siyempre, sixty. Kailangan naman sabihin yung sa iba.
sixty. Okay.
Talong, talong pa rin.
Ito, ang daming talong ni, ano, ni Dory. Dory, anong talong yun?
Ocho.
Magkano yung mucho mo?
Kwenta.
Ha?
fifty.
fifty, oh. Salamat. Maganda ka.
Sabi ko po, maganda rin yung kaibigan mo.
Chichit ka.
Ha?
Chichit ka.
Ito, may pipino verde. Ay, magkano yung pipino verde natin? thirty-five sa beans. forty. Salamat. Kasi pag naman ni Zero, ay, yung ganun carrots natin na hindi pa linis masyado. thirty. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Kung gusto nyo pong maging updated sa mga presyo, wholesale by bundle, dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, dito nga po siyan sa Cabanatuan City. Pag mamamalengke po kayo dito, mag-ingat po tayo, magdala po tayo ng payong, umulan man o umaraw, meron po tayong magagamit. Ang ating pong palengke, baksakan, narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte sa Cabanatuan City. Malapit po sa tahanan ng ating masipag, mabait na kapitana, Myra Lopez. Kung alam niyo po, ang dati nating baksakan na palengke, nausog lang po yan dito sa dulo. Sa dami po nagtatanong sa atin ng araw-araw, yan po, nasagot ko na po yung inyong tanong. At ang ating pong palengke, bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula po ito ng alas siyete hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. At sarado po tayo sa gabi. Yan. Kung magdadala naman po kayo ng gulay dito, mas maganda po. Kumontak muna po tayo ng mga sakadora, sakadoro upang sa maganda natin transaksyon sa ating mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.